Good morning guys, andito tayo ngayon sa Hanging Bridge po dito sa Baler City. Ayan po, nakikita natin po ang view dito. Ito po yung view ng Baler sa may Hanging Bridge. Ito po yung dagat. At napakaraming tao ngayong umagang to guys. Ayan po yung mga tao naglalakad po sa Hanging Bridge guys. Ah, sila po tumatawid sa kabila. Ito po yung karugtong po ng dagat dito sa Hanging Bridge. Ayan po yung mga tao sa kabila. At ito po yung mga tao naglalakad. Ayan po sila guys. Sinauna pong hanging bridge ito dito sa Baler.
Dito naman po punta nyo ay ganyan lang din pwesto nyo, isang diretso po kayo. Isang diretso po.
Okay guys, uh, please subscribe my YouTube channel. Thank you and God bless us all.
Diyan na lang kayo, ma'am. Diyan na lang kayo. Wala na po lalagpas ay, ma'am. Wala na po lalagpas ay. Wala na po, wala na po gagalaw. Naging magkabilang side po kayo lahat. Tapos may po yung